Good morning, magandang araw pong muli sa lahat ng aking viewer at subscriber. At muli po, uh, isang magandang topic na naman po ang aking isi-share sa inyo. Isang magandang uh, paalala na naman po ang aking ipaglilingkod sa inyo. Pero bago ko po simulan, gaya po ng nakikita niyo sa aking likuran, tayo po ngayon ay narito sa tabing dagat, ano? Kasi po ngayong araw, ako po ay narito sa Dagupan, Pangasinan. Narito po ang inyong lingkod para magbigay sagot at tulong sa, sa isa sa mga viewer ko at subscriber na kung saan nais nilang uh, makapagpatitulo ng kanilang lupang namana mula pa sa kanilang mga uh, magulang. Ano po? Kaya narito po ang inyong lingkod para simulan na gabayan yung aking uh, viewer at subscriber. Ano po? At gaya po ng nabanggit ko kanina, isang magandang topic po ang aking isi-share sa inyo. At ito po ay tungkol sa pagpapatitulo ng lupa. At ito pong topic na to ay para sa mga taga Taguig, sa lahat po ng residente ng Taguig. Kasi marami po sa mga taga Taguig ang hindi pa nakakaalam na maaari na pala silang makapagpatitulo. Yung iba, nakakausap ko, ang sabi nila, pwede na kaya? Pwede na daw kaya nilang patituluhan ang kanilang lupa? At yung iba naman ay uh, hindi naniniwala na pwede nang magpatitulo ng lupa. Ang isang barangay pa ngang na nakausap ko, ano po, ay uh, ipinagkatiwala nila sa isang tao yung pagpapatitulo sa kanilang barangay. Ano po, merong asosasyon na ipinagkatiwala nila sa tao ang pagpapatitulo. Pero ang uh, nakakalungkot po, sa mahabang panahon, sa ilang taong nagdaan, walang solusyon. Hanggang ngayon, walang maayos na resulta. Ngayon po, narito ang inyong lingkod para bigyan kayo ng dagdag uh, idea. Ano po? Alin ba o saan bang barangay sa Taguig ang pwede nang patituluhan? Ayan po, importante po yan kasi gaya ng sinabi ko sa inyo, lahat ng mga residente sa Taguig hindi nila alam. Nag-aalinlangan sila. Kaya karamihan wala pang maayos na dokumento. Yung iba, wala na ngang tax declaration, wala pang titulo. Pero ang kanilang mga tirahan, ang kanilang bahay, di hamak na maayos na, maganda. Kaya naman dapat maganda rin ang kanilang dokumento. Kaya ito pong babahagi ko sa inyo ay isang guide. Ano po? Isang paalala. Ano po? Kung maririnig nyo po yung barangay na aking babanggitin, ano? Ibig sabihin po, kayo po yung mga pwedeng-pwede nang magpatitulo. Ano po? Iisa-isahin ko po, ano? Uunahin ko po yung uh, mga barangay na dating Makati, pero ngayon ay Taguig na. Ano po? Ito po, iisa-isahin natin ha. Barangay Pembo, Barangay Comembo, Barangay East Rembo, Barangay Cembo, Barangay South Cembo, Barangay Pitugo. Yan mga barangay na yan na dating Makati ngayon Taguig na. Ano po? Marami dyan ang hindi pa rin nakakapagpatitulo. Lalong-lalo na dyan sa parting Cembo, Barangay Cembo, mga taga Cembo. Kung naririnig nyo at napapanood nyo yung aking video, panahon na para magpatitulo kayo sa inyong mga lupa. Ano po? Ganon din sa South Cembo. Marami rin. May mga nakakausap ako. Wala pang tax declaration at wala pang titulo. Pero may magaganda at maayos ng tirahan. Dapat maayos na yan. Ano po? Alin-alin pa yung mga barangay na maaari nang makapagpatitulo. Ito po, iisa-isahin ko pa. Barangay Rizal, Barangay Bagong Bayan, Barangay Hagonoy, Barangay Ibayo, Tipas, Barangay Ligid, Tipas, Barangay Palingon, Tipas, Kalsada, Tipas, at Barangay Ususan, Santa Ana, Barangay Wawa, Barangay Napindan, Barangay San Miguel, Barangay Bambang, at Barangay Tuktukan. Ano po? Sana maliwanag po sa inyo. Sana na tandaan nyo po yung mga barangay na binanggit ko, na kung saan kung kayo dyan, isa, isa sa mga barangay na yan, eh, dyan kayo nakatira, panahon na. Huwag nyo nang uh, patagalin. Ayusin nyo ng inyong pagpapatitulo. Ano po? Ngayon, kung sakali wala kayong panahon o kaya eh, nag-aalangan kayo na baka hindi nyo magawa, narito po ang inyong lingkod, maaring maggabay sa inyo, maaring tumulong o mag-assist nang sa ganon magkaroon na kayo ng maayos na dokumento ng inyong mga lupa. Ano po? Sana po itong video ito ay muli po nakatulong sa inyo at nang magamit nyo rin pong muli. So muli po sa susunod ko pang mga video, maraming salamat sa pag-subscribe uh, sa lahat ng aking mga viewer. Thank you, thank you. Bye-bye!